Hello guys, ano, good morning. Yan ano, hindi ako makaano. Hindi ako hindi ako makatulog ngayon, inaatake ako ng insomnia. Kakain ko lang sa kantin. Tapos meron akong ano guys, meron akong nakita na isang ate na nagpasayaw-sayaw. Yan ano, parang wala atang kain yan umagang umaga. Kaya ngayon guys, ano, binilhan ko siya ng ano, ulam na gulay at saka itong kanin. May kutsara at saka plato na rin ito. Ayan, para makaalmusal naman tong si ate, ano, pasayaw, pasayaw-sayaw. Parang ano, may diferensya sa ano, utak ata ito. Yan, lapitan ko yan guys, mamaya maya, tapos ibigay ko na itong ano, itong kanin at saka ulam. Kasi nakakaawa naman si ate. Hindi na natin videohan kasi hindi naman importante yung ano, video-video. Importante ano, makabigay tayo ng mapagpasaya tayo ng ano tao, ating kababayan. Balikan ko kayo guys pagka nabigay ko na ito. So, God bless sa ating lahat. Alright guys, nabigay ko na ni ate na pasayaw-sayaw kanina yung pagkain. Yan, mabubusog na yun. Yan, matulog na ako ngayon kasi inaatake ako ng ano. Inaatake ako ng insomnia guys. Kanina pa akong ano eh, alas tres ng madaling araw. Gustong matulog kasi uwian ko sa trabaho ngayon. Mag alas otso na, di pa rin nakatulog. Bye bye guys, tulog muna ako.